Basta. Solid Duterte yan.
Sir, joke lang, joke lang. Joke lang, hindi na ako.
Ayan, taga-Tagum. Let's go! Mga kababayan, ang inyong natutunghayan sa mga oras na ito, ang tagapagtanggol ng ating kalusugan, lalo na ang PhilHealth, ipinaglalagi Senator Bong Go. Huwag kakalimutan, number 28. Huwag kakalimutan, bisyo at serbisyo, Senator Bong Go. At siyempre, isama na rin natin ang kaibigan niya, number 31, Gringo Honasan, number 31. Magandang araw po sa inyo. Narito po, Senator Bong Go.
Tayo'y
Ano kaya ibit dito?
Lahat, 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 lahat,
Candy, candy, candy tayo, candy. Yeah.
Loy, isang kaloy, Loy, Andy, isang kaloy. Loy, abante ka rito, Loy. Abante ka rito.
Ah, lilipat.
Sir,
May kasama ko ba yun?
Meron naman.
Saan tayo?
Magandang hapon, Bacoor. Ako po si Senador Gringo Honasan, dating senador, dating sundalo ninyo, dating rebelde ninyo, dating senador ninyo, dating secretary ng DICT. Ngayon po, nandito kami para humarap sa inyo at humingi ng suporta. Sina Mayor Strike, Senador Bong Go, Senadora Ipe Salvador, Senador Willie Revillame. Importante ho rito, ang pinag-uusapan sa darating na halalan ay hindi ito madadaan sa forma. Ang pinag-uusapan ho rito ay serbisyo, Karanasan at kakayahan. Serbisyo lamang po. Hindi na ho ako magtatagal, no? Kailangan ho, pagkakaisa, magtulungan tayo dahil alam naman natin ang tunay na problema. Pagkain, kabuhayan, kalusugan, edukasyon at siyempre, impormasyon. Bilang panghuli po, tuwing tatanungin kayo, bakit kayo susuporta sa mga karapat-dapat na senador na humaharap sa inyo? Huwag na ho kayo magsalita. Ganito lang ho ang gawin ninyo. Pag tinanong ho kayo kung bakit natin ginagawa ito, ginagawa natin ito para sa susunod na henerasyon ng mga leader at mamamayan natin. Iyak ho yun ng iyak. Walang kamalay-malay na magpe-presidente siya ng Pilipinas. Para sa ating mga anak, mga apo, ang ating kinabukasan. Maraming salamat po. Mabuhay kayo.
Once again, palakpakan po natin ang ating former Senator Gringo Honasan.